Hello, magandang magandang gabi po sa inyong lahat. Ako po si June and welcome po sa panibagong episode ng ating vlog, Junesday Channel. Meron po tayong good news at bad news sa atin pong Vice President Sara Duterte. So bago yan, paki-like po muna ang video ito at siyempre huwag kalilimutang mag-subscribe. So siguro unahin na muna natin ang good news. Uh, mayroon pong latest survey kung saan nangunguna pa rin ang ating Vice President sa latest trust and approval rating uh, dito po sa inilabas na survey ng uh, Pulse Asia. So, lagi nating sinasabi, no? Ang prestigious uh, survey firm ay dalawa lang. At yan ay pinaniniwalaan natin at yan ay naglalabas ng mga katotohanang survey. Ang Pulse Asia at ang S W S. No, ang, ang Pulse Asia ay non-partisan systematic generation of public opinion, scientific non-bias. Sila po ay non-bias polling desig- designed to extract information on public opinion. So ano bang, kailan ba itinatag tong Pulse Asia? So ito po, founded in nineteen ninety-nine. Ang founder si Felipe Miranda. Sa ang S W S naman, para lang po sa inyong kaalaman, ano? Uh, ang Social Weather Station naman is founded in nineteen eighty-five. Ito matagal na. Mag, mag ano na to, magpo, ilang taon na to? Magpo forty years na. nineteen eighty-five. So mas matagal po ito. Uh, kasama rin po si Felipe Miranda rito. And Mahar, Mahang, Mangahas, yan po yung mga founder, ang dami nila. So yan po yung kanilang uh, track record. nineteen ninety-nine yung Pulse Asia, di mga twenty-five years. So ang pundasyon nila ay talagang matatag na. Hindi kagaya ng Octa Research, eh nung kailan lang to, nung pandemic, saka yung Tangere, parang twenty twenty-two lang itong Tangere. So ito talaga yung pinaka prestigious na sinasabi natin, Pulse Asia and uh, S W S. So itong nilabas po ng Pulse Asia, nangunguna pa rin po ang ating Vice President Sara. Uh, sa kanyang approval is uh, sixty percent or sixty. Uh, si Bongbong Marcos is fifty.
Uh, si Tamba naman is thirty-two. So yan, may mga undecided and disapproval. So magkapareho sila ni uh, Chiz Escudero. Pero dito po, uh, sa trust rating naman, nangunguna na talaga dito si V P Sara, which is sixty-one ang kanyang trust rating. Uh, fifty pa rin si Marcos, Chiz Escudero fifty-six, and thirty-one si Romualdez. Talagang nahuhuli siya. So yan po ang latest survey ng uh, trust and approval rating ng mga mga leader natin, ano, mga pangunahing leader. <clears throat> uh, iko-quote ko lang po yung September uh, survey ng mga senador. Pero wala pa pong bagong oh, latest survey, no? Pero ito yung nakaraang Pulse Asia na survey. Puro admin, ano po ito? Admin senator. Uh, Tulfo, dalawang Tulfo na uuna. Sotto, Cayetano. Tapos Bong Go, Duterte. So apat na agad yun sa admin senator. And then, uh, pangpito, Binay, Bong Revilla, Lacson, Pacquiao, Imee Marcos. Puro ano talaga sila. Puro Marcos admin. Slate. De La Rosa, Bato. Ang panglabing dalawa. Panglabing tatlo, si Lito Lapid. So, hihintayin pa natin yung uh, survey naman sa by September or ano ba ito? September pala ito. By October pala. Hintayin natin or October or November. So, yung mga iba, nandito na po sa page two. Ito po si Marcoleta. Sa page two na po ito. Biruin nyo, pang ilan si Marcoleta, ang layo. Napakalayo po nang hahabulin ni Marcoleta. Uh, si ano si Vic Rodriguez, mas malayo po. Ito. Si Vic Rodriguez.
Sa ibaba, sa ibaba ni Lee Wilbert. Sino tong Lee Wilbert? Mas ma-, mas nauna. Napaka napakahina ng awareness kay Vic Rodriguez. Pero mas maganda kung tumakbo na siya kahit mala-, malayo yung survey niya para mas, mas ano mas lumaki yung kanyang awareness, yung lumaki yung numero ng kanyang awareness. Ibig sabihin para mas makilala siya. Kasi hindi naman yung ibang mga senador ngayon, kagaya ni Risa Hontiveros, dalawang beses tumakbo yan, dalawang beses natalo. Pangatlong takbo niya, saka, saka lang siya nanalo. So may mga ganon, no? Uh, mas maganda tumakbo pa rin siya para sa twenty twenty-eight, halimbawa matalo siya dito, sa twenty twenty-eight ay kilala na siya. At malay natin, madali niya. Ganon din po si Marcoleta. Medyo malayo po ang, ang laban ni Marcoleta, pero mas maganda tumakbo na. Sa bagay, nag-announce na nga pala si Marcoleta, no? So maganda yan. Pero ang pinakamaganda rito, Sebastian Duterte, ito, ah, pang eighteen. Okay, no? Ah, pang thirteen, Lapid, Honasan, Villar, Villar Camille ito. Kiko Pangilinan, Willie Ong, Duterte, Sebastian Baste. Pang eighteen, malaki ang chance ni Baste. Kasi, ano pa lang naman, October pa lang naman. Ah, ang kampanya siguro baka February. So, dun magkakaalaman talaga. Saka mababago pa to. Anyway, <clears throat> tungkol naman po sa bad news. So, ang good news po, nangunguna pa rin si V P Sara. Ang bad news mo, ang bad news po eh malaki ang ibinaba ng ating Vice President sa kanyang trust and approval rating. So, ito yung balita ng G M A News. Vice President Sara Duterte approval and trust rating went down by nine. So, nine percent bumaba. Bumaba ng nine ang kanyang approval at ang kanyang trust rating ay bumaba ng ten percent. Kasi ito'y dating seventy-one. Sana ba yun? Alam natin eh, dating seventy-one, naging sixty-one. Tapos yung approval naman, dating sixty-nine, naging sixty na lang. Ganun pa man, siya pa rin ang pinakamataas.
No? At itong survey na to ay ginawa noong September six to thirteen. Si President Marcos naman, bumaba din ng three points. Uh, from fifty-three naging fifty. At yung kanyang trust rating bumaba din ng two points. From fifty-two naging fifty. fifty fifty po si <laughs> Bongbong Marcos. fifty fifty. Siguro talagang mas mababa lang talaga si sila Tamba at sila Bongbong Marcos. Kaya siya pa rin ang nasa taas. Siya pa rin ang nangunguna. Si Escudero parehong sixty. Ah, sixty yung approval and sixty yung trust niya. Kay V P Sara, sixty-one yung trust. Ah, trust nga ba yun? Teka, para malinaw tayo. Teka lang. sixty-one yung kanyang, oh, tama, trust. At ang approval niya is sixty. So, ito po yung <clears throat> resulta ng mga propaganda laban kay V P Sara. Talagang bumababa siya. Yun nga lang, talagang mas mababa si Marcos at si Tamba. Pero ito bang mga paninira sa kanya, titigilan ba siya? So ito po yung bad news niya. Hindi po siya titigilan. Gusto nga siyang i-impeach eh. Eh, apat na taon pa, or sabihin natin wala ng apat na taon, mga three and eight months pa bago ang twenty twenty-eight election. Talagang pinaproject siya. At nagtatagumpay sila, unti-unti pong bumababa ang ratings ni V P Inday. At kung hindi talaga nila ito tatantanan, yan po ang pinaka-bad news. Siguro talagang bababa at bababa ang popularity ni Vice President. Talagang tinatrabaho nila. Eh, ang tagal pa ng twenty twenty-eight. Pero mayroong press conference si V P Sara nung nakaraan, mga September twenty-five yata yon, na sumagot siya. At nalaman natin na tong si, si Gloria Labandera, eh, tumanggap daw ng suhol, ng sobre, ano? At napag-alaman natin, may kaso pala ito. Kita mo yung mga nagiging kasabwat ni Tamba.
ng mga buaya dun sa Congress, ay may mga kaso. Ito pa lang si Gloria Labandera, meron din pala tong kaso. Hindi lang natin alam kung yung sixteen million na sinulisit niya. <clears throat> Hindi natin alam kung ano yung kaso. Basta meron siyang kaso at kaya lumalapit kay Tamba, nagpapagamit, gagawa ng istorya, no? Idadamay si V P Sara at yung mga dating U S E C o hanggang ngayon ay U S E C, A S E C pa rin sa mga DepEd. Sa DepEd pala. So yun ang ginagawa. Yung mga uh, yung mga galing naman sa preso, dinudukot. Dinudukot sa preso, ginagawang testigo, eh, convicted, tapos gagawin mong testigo. Asan ang credibility nun? Oh, ito si Gloria, nalantad tuloy yung kanyang, yung mga ano niya, yung mga baho niya, no? Dahil nung lumantad siya, eh naungkat kung ano talaga yung motibo niya. Ang motibo niya, eh naghihingi siya ng saklolo kila Tamba dahil siya ay may kaso. At the same time, hindi naman libre yung pag ano niya, yung pagtistigo niya kuno. Uh, testigong peke. Hindi naman libre yun. May bayad yun, syempre. So, at the same time, ginagawa ng mga administrasyon ni Tamba, ni Marcos, ni Lisa, yung propaganda laban kay V P Sara at i-impeach pa siya. At the same time, ginagawa ito nilang diversionary tactic. Di ba? Kasi ito po yung mga pangunahing gusto ng taong bayan na unahin at tutukan ng gobyerno, no? Ito yung most urgent national concern. Ito yung national concern ng mga tao. Controlling inflation, seventy-two. Yung mataas na bilihin po. Increasing to pay, increasing the pay of workers. So yung sweldo naman. Uh, pangalawa, yung sweldo. Ang gusto ng mga tao ay itaas ang sweldo. Yan dapat ang tutukan at yan yung hinaing ng taong bayan na dapat tugunan, unahin. Eh kaya nga lang ang inuuna si V P Sara, ang mga Duterte at yung mga kaalyado ng Duterte bilang pangtapal o pantakip dito sa mga hindi nila matugunan, ayaw nila sigurong tugunan. Ayaw siguro. Pangatlo, reduction of poverty of many Filipinos, kahirapan po. Pangapat, creating more jobs, trabaho.
Panlima, fighting graft and corruption. Naku, papaano nila lalabanan yung graft and corruption? Eh sila, sila mismo mga kurakot ng bayan. Kurakot sa gobyerno. Paano nila lalabanan niya? Pang-anim, addressing the problem of involuntary hunger. Sumunod, providing assistance to farmers. Yan, farmers na naman. Kasama rin sa mga ikinampanya yan ni Marcos. Promoting peace in the country. Wala dito siyang sinasabi tungkol sa security. Uh, fighting criminality. Nako, enforcing the law on all whether influential and ordinary people. Ang dami pa, oh. Hindi natin babasahin yung iba. Reducing amount of tax paid. So yan yung mga hinaing ng taong bayan na dapat unahin ng gobyernong ito. Pero ang inuuna si V P Sara bilang panakip na rin dahil hindi nila matugunan or ayaw nilang tugunan ito ngang mga uh, bilihin, uh, pagtaas ng sweldo, kahirapan, mag-create ng trabaho. Ayaw siguro nilang tugunan. Uh, baka ang gusto nila, manatiling mahirap tayo. Ang mga mahirap ay manatiling mahirap. At alam naman natin, ang mga mayayaman, wala silang pakialam. Kasi hindi nila nadanasan eh. Yung kung paano binabaha, kung paano natataranta tayo minsan, wala tayong pambayad na mapuputulan na tayo ng kuryente, wala tayong minsan maiulam. Hindi nila nadanas, nadadanasan yun eh. Kaya hindi nila tayo naiintindihan. Iba talaga yung mga pinuno na nakatikim ng hirap, nanggaling sa hirap. Example na dyan ang mga Duterte. Kay Erap, ewan ko kay Erap kung <laughs> Erap para sa mahirap eh. Eh, ewan ko kung naging mahirap din siya. Pero cowboy na cowboy si Erap. At talagang magaling siya magkamay. Talagang nakaranas siya ng hirap siguro. <clears throat> Kasi cowboy na cowboy siya eh. Pero yung mga alta sa syudad na pinuno natin, ako, mahirap na magtiwala. Kapag mayaman, mahirap na magtiwala. So, ayaw siguro nilang tugunan talaga ito kasi wala naman talaga silang ginagawa eh. Wala tayong nakikitang mga programa eh. Ang ginagawa lang nila, mamimigay ng ayuda. Akala siguro nila, yan siguro nasa isip sa, yan siguro ang nasa isip nila na kapag binigyan mo ng isang libo yung tao, eh okay na. Kumbaga ang tingin sa atin ay mukhang pera. So, Maari silang manatili, yan ang nasa isip nila. Uh, manatili lang silang maghirap para manatili din tayo sa power, sa pwesto. Kasi bigyan lang natin ng isang libo yan, eh, tayo pa rin ang mamumuno, tayo pa rin ang nasa pwesto. Yun siguro iniisip nila. Kasi pag, med, pag pinaunlad nila ang bansa, umunlad ang uh, kabuhayan ng mga Pilipino, baka maisip nila, ay hindi natin, wag natin iboto to. Kasi pag medyo maganda na ang trabaho, may dignidad, may disenteng trabaho, baka pag binigyan tayo ng isang libo, eh, hindi na natin tanggapin. Kasi maayos na ang buhay natin eh. So, yan ang nakikita natin. Gusto nila manatiling mahirap o maraming mahirap. Dahil alam nila, ayuda lang to. Maiboboto na tayo, mananalo tayo, mananatili tayo sa pwesto. So yan po ang medyo bad news kay V P Sara. Kasi hindi talaga nila tatantanan si V P Sara. Eh ang laki ng nababawas sa kanyang trust rating. Yung nakaraang net satisfaction rating naman niya, ang laki rin na nabawas, parang thirteen percent or thirteen points, di po ba? Ang la-, ang laki. Kila B B M, sadyang mababa lang talaga ang rating nila. At, uh, ang, pero bumababa pa rin sila, kaya lang two points, three points lang. Kay V P Sara, ang laki. So, nakakabahala na ito. Kasi alam natin, hindi sila titigil. So, baka patuloy na bumaba ang kanyang rating hanggang sa bumagsak, ay wag naman sana. Pero sabi ko nga, nung ka-, nakaraan, September twenty-five, nagpa-press con siya, nasagot niya ng maayos yung mga issue. Ano? Tuwan-tuwa nga, excited na excited nga yung mga media eh, na makachismis. Kaya lang, ang problema, isang oras siyang nag-press con, kaunti lang yung binalita. Yung iba hindi binalita. So, yan ang problema talaga sa mainstream media. Isa sa nagpapabagsak sa kay V P Sara, ang mainstream media. Napakalaking bagay. Eh kaya lang, parang okay lang kay V P Sara, ayaw naman niyang banatan yung mga media, baka mag-backfire din sa kanya yan. So, yan ang nakakabahala at yan sa tingin ko yung parang bad news dahil patuloy na bumababa at malalaki yung mga tapyas sa kanya. Malalaking porsyento, nine percent at ten percent. Eh, ang laki nun. Paano kaya sa Sa next uh, survey. Uh, September six to thirteen yung survey ngayon eh. So October by November siguro. <clears throat> Baka pag na napanood na nga kasi yung ano yung survey sa kanya, baka makabawi, no? Kasi nasagot niya lahat. Tapos si Gloria Labandera nga eh nabulgar, nasiwalat yung tunay niyang pagkatao, yung tunay na motibo niya. So baka malay mo makabawi at tumaas siya ang kanyang ratings. So hanggang dito na lang po. Maraming salamat. God bless you all. See you next time.